Mga Ka-Tea, mukhang may pasabog na naman para sa ating mga KathDen fans. Matapos ang matagal-tagal na paghihintay, heto na ang balitang tiyak na magpapakilig sa ating lahat. May bagong proyekto raw na pinagkakaabalahan ngayon ni Kathryn Bernardo at Alden Richards, at siguradong hindi lang ito basta-bastang proyekto. Dahil may matinding chemistry at kilig na naman tayong dapat abangan. Ano nga kaya ito? Isang pelikula ba? Isang teleserye? O baka naman isang espesyal na proyekto na hindi pa natin inaasahan? Halina't alamin natin ang buong detalye sa ating mainit na usapan ngayon. KATHDEN, ang kasaysayan ng kanilang tambalan bago natin pag-usapan ang bagong proyekto. Balikan muna natin kung paano nga ba nagsimula ang tambalang ito na minahal ng maraming Pilipino. Taong 2019 nang magsama sa unang pagkakataon sina Kathryn at Alden sa pelikulang Hello, Love, Goodbye. Marami ang nagduda noon kung magiging patok ba ang tambalan nila, lalo na't kilala si Kathryn bilang bahagi ng KathNiel at si Alden naman bilang isang dating ka-love team ni Maine Mendoza sa AlDub. Pero laking gulat ng lahat dahil hindi lang naging matagumpay ang pelikula nila, ito pa ang naging highest grossing Filipino film of all time. Dahil sa natural nilang chemistry at husay sa pag-arte, agad silang minahal ng publiko. Maraming fans ang humiling na sana'y magkaroon sila ng isa pang proyekto. Kaya naman hindi nakatakataka kung bakit mainit ang balitang ito ngayon. Dahil mukhang matutupad na ang matagal nating hiling. Ang bagong proyekto, ano ang alam natin sa ngayon? So, ano nga ba ang bagong proyekto ni Kathryn at Alden? Ayon sa isang source na malapit sa dalawa, kasalukuyan na silang nagkakaroon ng mga meetings at brainstorming sessions para sa isang bagong pelikula. Oo, tama ang narinig ninyo. Isang pelikula ang muling pagsasamahan ni Kathryn at Alden, at ayon sa Insider, ibang-iba raw ito sa Hello, Love, Goodbye. Bukod sa pelikula, may lumulutang din na espekulasyon na magkakaroon sila ng isang espesyal na serye o miniseries na eksklusibong ipapalabas sa isang streaming platform. Kung totoo ito, paniguradong magiging exciting ito para sa mga fans dahil mas mahaba-haba natin silang mapapanood sa isang kwento na siguradong puno ng kilig at emosyon. Ano ang posibleng kwento ng kanilang pelikula? Bagamat wala pang opisyal na announcement tungkol sa plot ng kanilang bagong proyekto, may ilang haka-haka na maaaring maging istorya nito. Narito ang ilan sa mga posibilidad. Isang mature love story dahil parehong mas matured na sina Kathryn at Alden ngayon. Posibleng ang magiging tema ng pelikula ay mas malalim na love story na may mga real-life struggles tungkol sa pag-ibig, pamilya, at career. Sequel ng Hello, Love, Goodbye, isa ito sa pinaka-pinapangarap ng fans. Ano kaya ang nangyari kina Ethan at Joy pagkatapos ng kanilang naging hiwalayan? Nagkatuluyan ba sila? Kung ito nga ang magiging kwento, siguradong magiging isang blockbuster hit na naman ito. Historical o period drama kung gusto ng bagong flavor sa kanilang tambalan.
Isang historical o period film ang maaaring maging magandang challenge para sa kanila. Imagine Kathryn at Alden sa isang pelikula na may vintage feels, parang Heneral Luna o Goyo. Fantasy o sci-fi romance, since uso na ngayon ang mga ganitong genre, hindi malayong subukan ito nina Kathryn at Alden. Isang kwento ng pag-ibig na may halong fantasy. Parang Twilight o The Hunger Games, pero may sariling Pinoy touch. Rom-com na may travel element, kilala ang Hello, Love, Goodbye sa ganda ng setting nito sa Hong Kong. Paano kaya kung sa bagong proyekto nila, mag-shoot sila sa ibang bansa? Isang kwento ng pag-ibig sa Paris, London, o Tokyo. Aba, ang sarap pangarapin. Behind the scenes updates at mga industry insiders. Ayon sa ilang showbiz insiders, ang bagong proyekto raw na ito ay may mas malaking budget kumpara sa kanilang unang pelikula. Ang dahilan, gusto raw ng production team na mas palawakin ang international reach ng pelikula. May mga nagsasabi rin na maaaring ang direktor ng kanilang bagong proyekto ay isa sa mga pinakamagagaling na direktor sa bansa. Isa sa mga lumulutang na pangalan ay si Cathy Garcia Molina, ang direktor ng Hello, Love, Goodbye. Kung totoo ito, aba, tiyak na magiging isang cinematic masterpiece na naman ito. Ano ang reaksyon ng mga fans? Dahil sa paglabas ng balitang ito, agad na nagtrending ang KathDen sa social media. Maraming fans ang nagpakita ng excitement at kilig, lalo na't matagal na nilang hiniling na muling magsama sa isang proyekto sina Kathryn at Alden. OMG! Finally! Matagal ko nang hinihintay na magbalik tambalan sila. Kahit anong genre, paniguradong manonood ako. Bagay na bagay talaga sila on screen. Sana nga totoo ito. KathDen for the win. Grabe yung chemistry nila, kahit sa BTS videos, nakakakilig. Paano nito aapektahan ang career nila? Dahil parehong successful ang solo careers nina Kathryn at Alden. Ang bagong proyekto nilang ito ay tiyak na magdadala ng mas maraming opportunities sa kanila. Para kay Kathryn, ito ay isang patunay na kaya niyang bumuo ng bagong love team na kasing lakas ng KathNiel. Para kay Alden naman, isang patunay ito na isa siya sa pinaka-versatile leading men ng kanyang henerasyon. Bukod dito, posibleng magbukas ito ng mas maraming international opportunities para sa kanilang dalawa, lalo na't matapos ang Hello, Love, Goodbye. Napansin na rin sila ng ilang film producers mula sa ibang bansa. Final thoughts, kung totoo nga ang balitang ito, siguradong magiging isang malaking hit na naman ang bagong proyekto nina Kathryn Bernardo at Alden Richards. Hindi lang ito basta-bastang pelikula o serye. Ito ay isang milestone sa kanilang career at isang regalo para sa kanilang mga fans na matagal nang naghihintay ng kanilang pagbabalik sa screen. Bukod sa pelikula, may lumulutang din na espekulasyon na magkakaroon sila ng isang espesyal na serye o miniseries na eksklusibong ipapalabas sa isang streaming platform.
Kung totoo ito, paniguradong magiging exciting ito para sa mga fans dahil mas mahaba-haba natin silang mapapanood sa isang kwento na siguradong puno ng kilig at emosyon. Ano ang posibleng kwento ng kanilang pelikula? Bagamat wala pang opisyal na announcement tungkol sa plot ng kanilang bagong proyekto, may ilang haka-haka na maaaring maging istorya nito. Narito ang ilan sa mga posibilidad. Isang mature love story dahil parehong mas matured na sina Kathryn at Alden ngayon. Posibleng ang magiging tema ng pelikula ay mas malalim na love story na may mga real-life struggles tungkol sa pag-ibig, pamilya, at career. Sequel ng Hello, Love, Goodbye, isa ito sa pinaka-pinapangarap ng fans. Ano kaya ang nangyari kina Ethan at Joy pagkatapos ng kanilang naging hiwalayan? Nagkatuluyan ba sila? Kung ito nga ang magiging kwento, siguradong magiging isang blockbuster hit na naman ito. Historical o period drama kung gusto ng bagong flavor sa kanilang tambalan. Isang historical o period film ang maaaring maging magandang challenge para sa kanila. Imagine Kathryn at Alden sa isang pelikula na may vintage feels, parang Heneral Luna o Goyo. Ano sa tingin ninyo, mga Ka-Tea? Ano kaya ang magiging kwento ng bagong proyekto nila? At excited na ba kayo? I-comment ninyo na sa baba at huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para updated kayo sa latest showbiz balita.